Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa mundong puno ng tukso, gulo at pagkalito, may isang nilalang na matagal nang ibinabala ng Islam, ang Al-Masih ad-Dajjal. Isa siyang huwad na tagapagligtas na magdadala ng matinding panlilinlang sa sangkatauhan. Sino ba talaga si Dajjal? Saan siya naroroon? Ano ang hitsura niya? At totoo ba ang mga kwento ng mga taong umano'y nakakita sa kanya? Sa video na ito, ating pag-uusapan ng malalim ang pagkatao ni Dajjal base sa hadith, sura sa Quran, at mga kwento ng mga sahaba upang mas maunawaan ng mga Muslim at mga hindi pa Muslim ang panganib na dala ng kanyang paglitaw. Kaya't samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video. Legendary, be inspired.
Sino si Dajjal?
Ang salitang Dajjal ay mula sa root word na Dajjala na nangangahulugang magsinungaling o magtakip ng katotohanan. Siya ay kilala bilang the false Messiah, isang taong darating sa huling panahon na mag-aangking siya ang Diyos at magpapakita ng mga himalang panlilinlang. Hadith tungkol kay Dajjal. Sahih al-Bukhari, Hadith 7130. Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagsabi, "Walang sino mang propeta ang hindi nagbabala sa kanyang umma tungkol sa Dajjal, at ako rin ay nagbabala sa inyo tungkol sa kanya. Siya ay bulag sa isang mata, at ang inyong Panginoon ay hindi bulag." Sa noo ni Dajjal ay nakasulat ang kafir na mababasa ng bawat mananampalataya. Paliwanag. Ang hadith na ito ay matibay na ebidensya na si Dajjal ay isang tao, hindi multo, hindi kwento lamang. Siya ay may pisikal na katangian at makikilala ng mga taong may pananampalataya. Bagamat hindi tahasang binanggit ang pangalang Dajjal sa Quran, maraming surah ang nagbababala sa mga manlilinlang at huwad na tagapagligtas. Surah Al-An'am chapter 6 verse 108.
Hintayin ba nila ang mga palatandaan ng araw ng paghuhukom?
Kapag dumating na ito, hindi na mapapakinabangan ang pananampalataya ng isang tao kung siya'y hindi pa naniwala noon. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbik. Paliwanag. Ito ay maaring tumukoy sa mga huling palatandaan ng araw ng paghuhukom, kabilang na ang paglitaw ng Dajjal. Ang kwento ng saksi na nakakita kay Dajjal. Ang kwento ni Tamim ad-Dari, radiyallahu anhu, ay isa sa pinakakilalang salaysay tungkol sa isang taong nakakita na kay Dajjal. Hadith from Sahih Muslim, Hadith 2942. Ayon kay Fatima bint Qais radiyallahu anha, si Tamim ad-Dari, isang Kristiyano na naging Muslim, ay naglakbay sa dagat at napadpad sa isang isla. Doon nila nakita ang isang nilalang na nakatali. Matipunong katawan, kulot ang buhok at may iisang mata. Sinabi ng nilalang, "Ako ay Dajjal. Malapit na akong pahintulutang makalabas." Nang marinig ito ni Propeta Muhammad, peace be upon him, Sinabi niya sa kanyang mga sahaba, "Ako ay natutuwa sa kwento ni Tamim. Ito ay katugma ng aking mga sinasabi sa inyo tungkol kay Dajjal." Totoo ba ito? Oh, ito ay authentic hadith, hindi kwento ng kathang-isip. Si Tamim ay isang tunay na sahabi na nakasaksi mismo kay Dajjal bago pa ito makalabas sa mundo. Ang mga himala ni Dajjal. Ayon sa mga hadith, si Dajjal ay may mga kakayahang makapanlinlang, magpapaulan kapag gusto niya, magpapatubo ng mga pananim, magpapakita ng langit at impyerno, papatayin ang isang tao at muling bubuhayin ito sa paningin ng tao. Ngunit lahat ng ito ay panlilinlang. Ito ay mga illusion na ibinigay ni Allah Azza wa Jal bilang pagsubok sa pananampalataya ng tao. Ano ang dapat gawin upang maiwasan si Dajjal? Mula sa hadith, kung sakaling makaharap ninyo si Dajjal, basahin ninyo sa kanya ang unang 10 talata ng Surah Al-Kahf, Sahih Muslim Hadith 809, Surah Al-Kahf, chapter 18 verse 1 to 10. Ang pagbasa nito ay panangga laban sa panlilinlang ni Dajjal. Surah Al-Kahf, unang 10 talata. Surah Al-Kahf, chapter 18 verse 1 to 10. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. 1. Ang lahat ng papuri ay para kay Allah Azza wa Jal na siyang nagbaba ng aklat sa kanyang alipin at hindi niya ginawa rito ang anumang baluktot. 2. Qayyiman liyundira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Itong Quran ay tuwid upang magbabala ng matinding parusa mula sa kanya at upang magbigay ng magandang balita sa mga mananampalataya na gumagawa ng mga mabubuting gawa na para sa kanila ay may gantimpalang mainam. 3. Makithina fihi abada, na sila ay mananatili roon magpakailanman. 4. Wa yundira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, at upang magbabala sa mga nagsasabi na si Allah Azza wa Jal ay may anak. 5. Ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, in yaquluna illa kadiba. Wala silang kaalaman hinggil dito ni ang kanilang mga ninuno. Napakalaking salita ang lumalabas sa kanilang mga bibig. Wala silang sinasabi kundi kasinungalingan. 6. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha al-hadithi asafa. Maaring ikaw ay mamighati ng labis sa sarili mo dahil sa kanilang pagsuway kung hindi sila maniniwala sa mensaheng ito. 7. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Katotohanan, ginawa naming palamuti ang anumang nasa ibabaw ng lupa upang subukin sila kung sino sa kanila ang pinakamahusay sa gawa. 8. Wa inna la ja'iluna ma 'alayha sa'dan juruza. At katotohanan, gagawin naming tigang at walang aning kapatagan ang anumang nasa ibabaw nito. 9. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqami kanu min ayatina ajaba.
O inaakala mo ba na ang mga kasama sa yungib at ang inscription ay isa ng kahanga-hangang tanda mula sa aming mga palatandaan? Tan idh awa al-fityatu ila al-kahfi, faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Nang ang mga kabataang lalaki ay kumubli sa yungib at nagsabi, "O aming Panginoon, pagkalooban mo kami ng habag mula sa iyo at ihanda mo para sa amin ang tamang patnubay sa aming gawain." Mensahe sa mga non-Muslim. Sa mga kapatid naming hindi pa Muslim, ang kwento ni Dajjal ay isang babala ng huling panahon at ang Islam ay malinaw na nagtuturo ng pagkakakilanlan sa katotohanan at kasinungalingan. Ipinapakita nito ang kagandahan ng gabay mula kay Allah Azza wa Jal upang huwag tayong maligaw ng mga peke at huwad na tagapagligtas. Mga kapatid kong Muslim at mga minamahal kong taga-subaybay na hindi pa Muslim, ang kwento ni Dajjal ay hindi upang takutin tayo, kundi upang ipaalala sa atin ang kahalagahan ng pananampalataya, pagkilala sa katotohanan, at pagbabalik loob kay Allah Azza wa Jal. Manalangin tayo araw-araw. Basahin ang Surang Al-Kahf tuwing Biyernes, at manatili tayong matatag sa ating imaan, sapagkat darating ang panahon ng matinding panlilinlang, at tanging ang mga tapat lamang ang maliligtas. Motivational quotes by Legendary Be Inspired. Ang pinakamatinding panlilinlang ay hindi ang nakikita, kundi ang pinaniniwalaang totoo ngunit hindi naman. Maging mapanuri. Huwag tayong basta-basta maniwala. Alamin ang katotohanan mula sa Quran at Sunnah. Sa bawat kadiliman ng panlilinlang, ang liwanag ng pananampalataya ang siyang magbibigay gabay. Follow and share to get latest Islamic teachings and lectures. It's me, Legendary Be Inspired. See you next video, inshallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.